Mapagpalang araw sa lahat. Kayo rin ba ay nahihirapang makipagkomunikasyon? Ako si Binibining Rose Mae Ganzan at sa araw na ito ay tatalakayin natin kung paano mas magiging epektibo ang iyong pakikipagkomunikasyon. Ito ang mga tatalakayin natin sa araw na ito. Kahulugan ng komunikasyon, component ng komunikasyon, mga modelo ng komunikasyon, at proseso ng komunikasyon. Handa na ba kayo? Tayo'y sumali, makinig at matuto. Ano nga ba ang komunikasyon? Ang komunikasyon ay galing sa salitang komunis na nangangahulugang para sa lahat, na nagpapahiwatig na ang komunikasyon ay pagbabahagi o pakikibahagi ng ideya sa iba. Ayon kay Webster, ang komunikasyon ay pagpapahayag o paghahatid ng mensahe sa pasalita o pasulat na paraan. Kasama rin dito ang paggamit ng mga teknolohikal na paraan gaya ng telepono, telegrama, radyo, telebisyon at computer upang maipadala at matanggap ang mensahe. Ayon kay Green at Petty naman, isa itong conscious na paggamit ng anumang uri ng simbolo, simbolikong tunog o anumang uri ng simboliko upang makapagpadala ng katotohanan, ideya, damdamin o emosyon. Hindi lang ito basta salita. Kasama rin dito ang kilos, tono ng boses at ekspresyon ng mukha. Ayon kay Mabili naman, dalawang libo labing isa, pinakamabisang daan sa pagkakaroon ng ugnayan ng mga tao upang maipahayag ang isip, saloobin at gawi sa kanyang kapwa't kapaligiran. Sa pamamagitan nito naipapahayag ang isip, saloobin at gawi, mga salik na mahalaga sa pakikipagkapwa at pamumuhay sa lipunan. Ngayon naman ay dumako naman tayo sa component ng komunikasyon. Ayon kay Arnelia, ito ay may walong component. Una ay ang tagahatid ng mensahe. Pangalawa ay ang mensahe. Pangatlo ay ang hadlang. Pang-apat ay ang channel. Kasunod ay ang tagatanggap o ang receiver. Kasunod ay ang tugon o ang feedback. Kasunod ay ang kapaligiran at ang panghuli ay ang context. Ngayon naman ay dumako naman tayo sa modelo ng komunikasyon, diagram o representasyon na naglalahad sa iba't ibang teorya hinggil sa pag-aaral ng komunikasyon. Ang modelo ni David Berlo ay tinatawag na S M C R model. Ang modelo ni Berlo ay linear o isang direksyong proseso at binibigyang diin nito na ang epektibong komunikasyon ay nakasalalay sa kasanayan at kalagayan ng parehong tagapagpadala at tagatanggap.
Kasunod ay ang modelo ni Schramm. Ang modelo ni Wilbur Schramm ay isang two-way model. Ibig sabihin, ang komunikasyon ay palitan ng mensahe sa pagitan ng sender at receiver. Ang punto ng modelo ni Schramm ay ang komunikasyon ay hindi lang basta pagpapadala kundi isang interaksyon kung saan parehong nag-aambag ang bawat panig at may epekto ang kanilang background sa pagkakaunawa. Kasunod ay ang modelo ni Shannon-Weaver. Ito ang pinakaunang teknikal na modelo ng komunikasyon na inilathala ni Claude Shannon at Warren Weaver. One-way o linear ang modelong ito, ngunit ipinapakita ang kahalagahan ng ingay bilang hadlang na dapat iwasan o lampasan upang maging malinaw ang komunikasyon. Kasunod naman ay ang modelo ni Dance. Ang komunikasyon ay hindi ulit-ulit lang, kundi lumalawak batay sa karanasan. Ito ay paikot-ikot at paangat, parang helix o spiral. Bawat bagong karanasan ay nadadagdagan sa dating kaalaman, kaya habang tumatagal mas nagiging komplikado, mas matalino o mas emosyonal ang pakikipagkomunikasyon. Ang punto ng modelo ni Dance ay proseso ng paglago sa komunikasyon. Mas marami kang karanasan, mas mahusay kang makipag-ugnayan. At iyon ang apat na modelo ng komunikasyon. Ngayon naman ay dumako tayo sa proseso ng komunikasyon. Ito may ap- ay may apat na proseso. Ang tagapagpadala ng mensahe, siyang nagsisimula ng talastasan, maaaring tagapagsalita o manunulat. Pangalawa ay ang mensahe, naiimpluwensyahan ng layunin, kaalaman, kakayahan, pag-uugali, persepsyon, at kredibilidad ng nagpapadala ng mensahe. Maaring ito ay mensaheng pangnilalaman o mensaheng di-verbal. Sunod ay ang channel o mensahe. Daluyan ng mensahe, maaaring sensory o gamit ang pandama. Kasunod ay ang tagatanggap ng mensahe. Siya ang nagbibigay kahulugan sa mensaheng natanggap. Ang mensaheng natanggap ay maaaring maapektuhan ng kanyang layunin, kaalaman, kakayahan, pag-uugali, pananaw at kredibilidad. Feedback o reaksyon. Tugon sa mensaheng natanggap, maaaring tuwiran, di tuwirang tugon at ang naantalang tugon. Ang panghuli naman ay ang mga potensyal na sagabal o hadlang. Una rito ay ang semantiko, pagkalito sa kahulugan ng salita. Pangalawa, ang pisikal, ingay, distansya, teknikal at teknikal na problema. Kasunod ay ang physiological o pisikal na kondisyon ng tao. At ang panghuli ay ang psychological, emosyon na estado. Halimbawa, ang, ang iyong kausap o kakomunikasyon ay galit o takot at stress.
At dito nagtatapos ang ating talakayan ngayong araw. Maraming salamat.